Kanina pa nila mapansin sila, tinan mo. Ayun yung grupo ni, sila Owa ba yan?
Oo, bakit?
Ayun, grupo nila Owa. Pare, gusto...
Anong balak mo dyan? Papagtripan mo?
Hindi naman sa gano'n kasi... Hoy! Sali ako sa grupo niyo!
Oh, sigaw-sigaw po.
Sali ako! Sali na ako sa inyo! Sali na ako ah! Sali na ako sa inyo!
Ang tigas naman ng mukha mo.
Oh, tigas! Ba't naangal ka? Naangal ka? Uy! Bisin nyo!
Ano yun? Ba't nagbubulungan kayo?
Nagbulong-bulungan pa kayo dyan! Sali na ako dito!
Di, sige.
Ano?
Sige.
Ano?
Sige.
Oh! Ito, bulungan po. Sabihin niyo na kasi.
O sige, ganito.
Pinapahirapan niyo pa ako eh.
Bumalik ka dito bukas ng ano, ng umaga, may papagawa kami sa'yo.
Oh.
Oo, ano?
Siyempre, para lumakas ako dito, para yung mga ganggang na yan, kaya-kaya ko na yun sila.
Ah, maganda naman pala yung dahilan. O
Lagi nila ako
Oo, dyan.
sige, bumalik ka rito.
inapi. Oh, sige.
Pero, tandaan mo, pag sumali ka dito, bawal kupal dito.
Oh, sige.
Kupal ka pa naman.
Ganggang ko, paling ko.
Tanggalin mo pati.
Sige, pwede.
Oh. Hey, Carlo.
Ano ba ginagawa natin dito?
Eh, basta, kanina pa nila mapansin sila, tinan mo. Ayun yung grupo ni, sila Owa ba yan?
Oo, bakit?
Ayun, grupo nila Owa. Pare, gusto...
Anong balak mo dyan? Papagtripan mo?
Hindi naman sa gano'n.
Kagi.
Kasi, gusto ko sumali sa kanila, sa grupo nila.
Yayariin ka niyan.
Para Uy, hindi.
Sasali ka, bawal kupal dyan eh.
Para mas lalo ako lumakas.
Eh, malakas ka na, kupal ka na eh.
Ay, hindi. Basta gusto ko sumali sa mama ko. Puntahan sila, ayun o, ayun o.
Ang damay pa ako dyan eh.
Mukhang maganda yung grupo nila eh. Talagang ma-aasenso talaga ako yan. Pagkakasali ako yun eh.
Alam ba ni Sob yan?
Hindi ah. Eh, hindi ko alam. Basta, hawakan mo, sama ko.
Yariin ka nun.
Hawakan mo. Reklamo ka pa eh, sama ko ah. Kupal ka pala ah. Ano, so, makakasali ako kita ko dyan.
Kupal ka. Hindi naman lang nagpaalam kay Sob oh.
Hoy! Sali ako sa grupo niyo!
Oh, sigaw-sigaw po.
Sali ako! Sali na ako sa inyo! Sali na ako ah!
Ang tigas naman ng mukha mo.
Sali na ako sa inyo! Oh, tigas! Ba't naangal ka? Naangal ka?
Tigas na ito.
Uy, kasali ako sa grupo niyo ngayon ah!
O ba't ka sasali?
Para mas lalo akong lumakas! Oh.
Bawal nga kupal dyan.
Hindi yan! Pwede yan! Hindi.
Ito, dito ka magpaalam pag wala si Boss Alamat. Ito yung ano.
Oy, sali na ako sa inyo ah! Ngayon na! Sali na ako.
Ba't kita isasali?
O bakit? Sali na ako dito ngayon na! Sali na ako dito!
Kupal naman ang mukha mo, bawal dito kupal.
Uy! Bisin nyo!
Ano yun? Ba't nagbubulungan kayo?
Nagbulong-bulungan pa kayo dyan! Sali na ako dito!
Di, sige.
Ano?
Sige.
Ano?
Sige.
Oh! Sali na
Sige.
Sali niyo yan?
ako ngayon na, tara!
Di, hindi pa ngayon.
Oh!
Di pa ngayon.
Kumalma ka.
Ano, gusto mo ganun agad?
Oh, pinapahirapan niyo pa ako eh!
Kupal ka ata eh. Gusto mo patupi na lang kita dito.
Pinapahirapan niyo pa ako eh! Uy, kaya-kaya ko yan! Alam mo ha?
Ito, tangina, angas na itong bata
Magdalawa ka
Oo.
ito.
pa!
Gusto mo tigilan na natin ito, patayin ko na to, sabihin ka na lang namin kay Alamat.
Uy, huwag na! Oh!
Huwag.
Oh, huwag naman!
Gusto mo sumali?
Oh, gusto sumali sa inyo!
Oh, may kapalit.
Ang tigas talaga na itong bata.
May kapalit, may kapalit,
Ano ka ba naman, oh?
Uy, bago
may kapalit.
Pinapahirapan pa ako, pinapahirapan pa ako.
sumali sa amin, may kapalit. Wala namang pera yan eh.
Tigas naman ang mukha mo.
Ay, ano ba gagawin ko? Parang masali oh. Gusto ko kasi ngayon ako makasali. Ito, bulungan po. Sabihin niyo na kasi.
O sige, ganito.
Pinapahirapan niyo pa ako eh.
Bumalik ka dito bukas ng ano, ng umaga, may papagawa kami sa'yo.
Oh.
Oo, ano?
Ano yun?
Ayaw mo, wag na, tara na.
Oh, sige, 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 sige.
Tsaka ba't, may tanong ako, ba't gusto mo sumali sa amin?
Oh. Siyempre, para lumakas ako dito, para yung mga ganggang na yan, kaya-kaya ko na yun sila. Oh.
Ah, maganda naman pala yung dahilan. O
Lagi nila ako
O, dyan.
sige, bumalik ka rito.
inapi. Oh, sige.
Pero, tandaan mo, pag sumali ka dito, bawal kupal dito.
Oh, sige.
Kupal ka pa naman.
Ganggang ko, paling ko.
O sige, pwede. O, bumalik ka rito.
Oh. Deal, deal ah, deal ah, deal. Oh.
Wala pa. Wala pa. May papagawa pa kami sa'yo.
Oh, sige, sige. Tara.
Bumalik ka rito ah.
Diyan na kayo ah.
Uy, tara, Arlo.
Seryoso ka ba sa talaga sa desisyon mo?
Oo, dapat sinalo na ako nila agad eh.
Sali ka pa dun.
Para may mas malakas silang grupo. Kahit pag nandun ako, uy, pag nandun ako, malas sila, mas malakas sila lalo.
Di man alam ni Sob yan. Yari ka pag nayalaman to ni Sob.
So may mapera pa sila.
Mas malakas. Oo, may kupal na dun, no?
Uy, kupal. Hindi, sinalo na agad na ako nila eh. Ano, bad trip ako.
Tara, uwi na tayo.
Tara, uwi tayo.